Sulit pa nga ba ang GoPro seven ngayon twenty twenty-three? Tara at samahan nyo akong i-testing ang ating camera. Sa video na ito ay ginagamit ko ang ten eighty p resolution, sixty F P S at super smooth at mali, hyper smooth stabilization. Angkas-angkas ko pala ang aking anak na napakabait at napakaganda. Ang video na ito ay kinunan ko mula Angono Rizal papunta sa Muzon, Taytay Rizal. Andito na po tayo sa Shell Botong Francisco. Pag kumanan ka dyan ay papunta siya ng Cafe in the Sky, Kape Hingahan at marami pang kapihan. At napakaganda ng view dyan. Kaya kung gusto niyo mamasyal sa Angono, isama nyo yan sa bucket list nyo. Kasi marami kayong makikitang magandang view dyan. Dito na tayo sa boundary ng Taytay at Angono. Ang lugar na kung sa tawagin ay boundary, Muzon.
So ang masasabi ko lang ay goods na goods pa rin ang GoPro Hero seven ngayon twenty twenty-three para sa mga beginner na mga motovloggers kagaya ko. Napakaganda at napakalinaw ng video resolution nito. Ang masasabi ko lang na cons nito ay medyo mabilis lamang malobat ang kanyang battery. So as kung magmo-motovlog kayo, I advise na dapat meron kayong extra battery para in case na malobat ay may pamalit agad kayo. Yun lang guys. Kanan na po tayo dito sa may Barangay Muzon, San Francisco Village, Roma Street. Nakapaghapon ay akala mo Divisoria sa dami ng tao na namamalengke. Bili muna kami ng cat food pasalubong kay Husky at Snow. Bye-bye! Bibili muna kami ng cat food pasalubong sa mga paborito namin pusa na si Husky at si Snow. Ang tindahan na ito ay tindahan ni Mata.
Ano, ayaw mo kumain?